May gagawin tayong katarantaduhan. Kang maingay yan. Ay, walang <laughs> iya naman talaga.
Grabe. Kala, kala ko may paputok na eh. May baon ka paputok eh.
Ito din pinauso ni ano ah, anong brothers, ano ah, vlogger. Lagi na lang may pinukpok na puta. Lagi nang ginano ng puta. <laughs> Gugulat ninyo ako ah.
Sir,
Hmm? Hmm?
wala, kaunti lang yung gulat ko. Pero yung nasigaw talaga.
Kaya Obit lagi naka-live.
Alin?
Kaya Obit ng bagong taon naka-live.
Ah? Na yun.
Saka si ano, si Kuya William.
Oh, Dit, dito ka. Sabi doon, sabi ka. Dito ka, Dit. Oh. Diyan sa may tansi. Ay, sa may guhit. Kasa mo nga dyan. Ilan yan?
Sa may guhit din.
Oo.
Isad mo kote. Bigyan mo pa akong kote. Yan.
Sige na, bigay mo. Yan na.
Higpitan mo na. Higpitan mo na. Yan. Taas mo ah. Ayun. Oh.
Yan na.
Taas. Brad. Layout.
Oh, sumabit ba?
Ha?
Sabit. Sabit ka ba
Sabit sa bakal.
Eh.
Patay. <laughs> Baba ka na lang muna ng gis.
Baba mo nga, Jis. Kita mo, Jis. Kaya lapis mo.
Ang lapis ko. Andyan.
Saan?
Andyan.
Ah. Huwag mo yan, oh!
Mm.
Ano yung level yan? Ang layo, ano? Ano mababa lang? Ang layo na level.
Bakit? Malayo ngayon.
Sa kalahati. Ilan ba dyan? Ay, tama na.
<laughs> Ano mga nagle-level? O, ngayon, kuhain mo ulit yun.
Yeah.
Ay, magle-level. Hilahin mo dyan ha. Ayan ang unang sukat ha. Ito ang pangalawa. O, game.
Ganito kasi, oh.
Hilahin mo, hilahin mo.
Kamay mo. Ganyan, ganyan.
Hawakan mo ng kamay mo. Ilagay mo sa dulo.
Yan. Sabit pa? Hindi na.
Lina. Level tayo sa gitna ng, sa ilalim ng kagubatan.
sixty.
Ha?
sixty-eight.
sixty.
seventy-eight lahat.
Yan ang buhos? Hindi, hindi naman.
Mga sixty-six na. sixty-six. Tapos, angat pa tayo dito ng kaunti. Teka lang. Ganyan lang.
No.
Mga sixty. seventy.
Spacer, angat ng spacer ah.
Mga sixty.
Oh, spacer. Ito ang spacer ha. Maglalagay kayo nito ha. So, sunod kayo maglalagay ng, ng beam. Hindi yung magagawa kayo ng bahay na third floor na walang beam. Ano ba naman kayo? Beam lang, katatamaran nyo pa. Hindi naman kayo bumibili ng bakal. Yung may-ari naman, kinukupit ninyo eh. Grabe kayo mangupit eh. Okay, maraming pong salamat sa inyong lahat. Welcome to the vlog and welcome to the YouTube. Amen.